Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo uli. Panibagong pagsabak naman sa laot. At kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Paki-hit the notification bell button para lagi kayong update sa akin bawat upload, mga kapaders. Lubos nga ako nagpasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta, na laging nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads, maraming salamat. Dito sa isla namin, medyo nagkakalma ang dagat. Makakapaglight tayo ng lautan ngayon. Abang-abang lang sa pag-dive mamaya. God bless. Ingat tayong lahat.
Panibagong sisid na naman tayo dito sa bahura. At naito kagad, alatan, unang nagpakita sa atin, buena mano, pang-ulam bukas. Meron na kaming ulamin bukas. Sana madagdagan pa ito. At para yung tatlong kasamahan ko pa. Hanap ulit tayong isda. Na ito, solid. Budlawan kung tawag sa amin. Pambenta ito, mga kapaders. Ayos man. Meron tayong pang-ulam, pambenta. Dito sa amin, ang kilo na ito, 130. Tawag sa ibang lugar ay dalagang bukid. Sa amin ay solid naman ito. Hanap ulit tayong isdang mapana dyan sa parteng unahan. Na ito, patay na isda, mga kapaders. Ay, gawa ito ng gumagamit ng mga dinamita, delikado. Bangog ito, mga kapaders. Bungaw kung tawag. Kukuhain ko na lang ito, may itong pang-ulam. Buhay pa naman, mga kapaders. Sayang ito pag mabubulok laang. Mahina ang sampa ng isda dito pag itong hinulugan ng dinamita. Ano kaya, may panain kaya dito? Hamal yan. Sana may panain itong isda kahit hinulugan ng dinamita. Hanap man lang tayo, tiyaga-tiyaga. Ohoy, kulambutan. Nakaisa man tayo, mga kapaders. Buena mano, sana magitik. Gitik man talaga. Buti at may kulambutan pa dito kahit hinulugan ng dinamita. Sana may kasamahan pa ito. At para madagdagan, mga kapaders. At pag wala, delikado. Lugro tayo dito ngayong gabi. Sana meron.
Hanapan ko pa, sana mayroong kasamahan. Kulambutan kahit isda. Uy, na ito. Lapu-lapu man. Sibungin or sono mga kapaders. Pasiguruhin ko ito pagpana. Kwartan linaw na ito. Salamat Lord na marami na naman. Dating ispat lang itong pinagpana namin ng lapu-lapu sa kulambutan. Hinulugan na ng dinamita ng mga dayuhan. Butit mayroong natira pa. Hanap na naman tayong isdang mapana at na ito saging-saging or tagpian. Papalapit sa atin mga kapaders, pasiguruhin ko pagpana. Pang-ulam. Uy, talagang pang-ulam talaga ito mga kapaders. Wasak ang tama, reject na ito. Nagkamali ako ng patama ng isda sa parting katawan na ito. Nawasak ang kanyang kilikilihan mga kapaders, may palikpikan. Pang-ulam lang ito bukas na umaga. Delikadong mahina ang panain dito. Tiyaga-tiyaga na lang tayo mga kapaders. Naroon, kulambutan. Pangalawang pa natin, nakachamba man. Nadalawahan natin huling kulambutan. Yun, tirinta. Hindi nagitik mga kapaders, yun, sige lang uy. Huwag lang makabunot. May isang dive lang kami dito at malipat din kami ng bahura. Rogado na ito ng kahulog ng dinamita ng mga dayuhan. Butit may kulambutan pa. Ang kulambutan kaya kung saan mayroon nagdinamita, nadaraw kaya, nangain ng mga patay-patay na isda mga kapaders. Pero sayang ang corals, gawa ng mga dayuhan. Hanggang 2 oras lang kami dito ng sisid at maya-maya malipat na rin kami. Madalang ang panain. Hanap na naman tayo, sana may kasama yung kulambutan. Oh, hoy, na ito. Dambuhala ito mga kapaders, unan kalaki. Papasiguruhin ko, idudubol ko ang rubber ng pana. Ala, di ka dyan mga kabunot. Uy, uy, yun lang mga kapaders, butit huminto. Bayon, sima ng pana ako mga kabunot na. Barat lang nakasabit sa sima ng pana. Ididiin ko ang pana. Yun, napaganda mga kapaders. Sa pagdiin ko ng pana, nagitik. Makakatakas pa, mga kabunot. Masayangan pa ito mga kapaders. Ayan o. Nakikita ninyo mga kapaders, ba yan o? Yung sima ng pana ko. Balat lang nasabitan ng sima ng pana. Makakatakas pa. Kulambutan lang ang pag-asa rito sa bahura. Sana mayroon pang kasama yung kulambutan dito sa butas. Baka may isda. Na ito, sibungin. Ayos man ito, lapu-lapu. Pandaradagdag mga kapaders. Nakadalawang sibungin na tayo sa kulambutan. Maganda at pili ating napana ngayon. Lapu-lapu sa kulambutan. Sana mayroon pang kasamahan. Hanap ulit tayong mga panang isda. Na ito, solid. Uwan-uwan kung tawag sa amin, nakatalikod pa. Nakabunot mga kapaders. Ulitin ko. Di ka dyan mga kabunot. Uy, malaki ang tama mga kapaders. Pang-ulam naman to bukas na umaga. Masarap itong pinirito. Yung budlawan na sulit saka ito, isa ang presyo, 130. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Na ito, budlawan. Kaya lang, medyo malikot lang mga kapaders. Lagata ka dyan, siging ikot. Nasaan kaya ang kasamaan na ito? Ating hanapin mga kapaders. Wala na yatang kasamaan ito. Di bali, ayos na ito mga kapaders kahit isa laang pandagdag. Hanap na naman tayong isdang mapana.
Na ito, tunong mga kapaders. Isdang tunong kung tawag sa amin. Pang-ulam. Ayos na ito, masarap itong pinirito mga kapaders. Isang oras na lang kami makapas ng langoy dito. At maahon na rin kami at malipat. Mahinang panain. Bilis-bilis na kami ng langoy. At para makalipat tayo kaagad mga kapaders. At na ito pa. Solid. Na kulay pula. Bulit maamo. Pandaradagdag. Maganda sana sukat ng solid dito. Kaya laang madalang. Tiyaga-tiyaga na para makadin siya kahit para paano, kahit kaunti. Hanap ulit tayo. Naroon, taligbago mga kapaders sa kasuot. Huli ka dyan. Wala pang kasama yung taligbago, nag-iisa pa. Diyan sa parting unahan. Nagsinyas si Kadebs Rico. Ano daw kaya yun? Baka may kulambutan. Ano daw kaya sininyas dito ni Kadebs Rico na mapapala akong isda? Taligbago man lang palan. Ayos na rin itong pandaradagdag. Apat na klaseng isda ang binibili ng buyer ngayon mga kapaders. Yung iba hindi na binibili. Sayang, mahina ang kikitain namin ngayon. Sa mga nakakaalam, sa Real Quezon, sa dinuduungan ng bangka, galing Jomalig Quezon, sa gustong bumili ng isda. Na ito, taligbago. Doon tayo magkita-kita mga kapaders. PM lang po kayo sa aking Facebook page at para ma-receive ko ang comment ninyo. Hanap ulit tayong isda. Na ito, nukos, pang kalamares. Pang-ulam. Ito ang masarap gataan mga kapaders, lalo pag may dalawang buong nyog. Kung ito'y marami. Sana malagdagan pa ito at para pang ulam bukas na umaga. Pati nukos, gustong baratin ng buyer. Kukuha na 100 ang kilo sa amin, pakyawan. Ano yun? Boksingero at papakyawin. Ito, nagitik natin, taligbago, pandaradagdag. Wala kayong makuha ang bagong buyer at kung mayroon, delikado, tuwa ang mga kabiling isda namin. Hanap ulit tayong isda. Di sa parting unahan, naroon, lapu-lapu mga kapaders, pang-ulam. Nagitik natin, kauser or liglig, na ito ang nangyari. Ayaw bilhin ng buyer. Kami lugod ang uulam ng mga lapu-lapu mga kapaders. Hanapan ko pa at baka mayroong kasamahan. Na ito, yung kasamahan, lapu-lapu uli. Bali dalawa mga kapaders. Ano na ito? First class aming ulam na isda bukas ng umaga, mga lapu-lapu. Hanap ulit tayong isda. Pakita, naroon, balangitan mga kapaders. Or igat, double rubber. Sigurado ka dyan, di ka dyan makakabunot. Persado ang aking rubber ngayon. Dahil binago ko ang tamanyo ng rubber ko ngayon. Iniksaan ko lang hatak mga kapaders para persado pagkasa. At hindi ka dyan makakabunot. Nakapana rin tayo ng balangitan. Masarap itong gataan o kaya daing. Pagkadaing, pagkatuyo, pipirituhin.
Ang balat na ito parang chicharon mga kapaders ang lasa. Sigurado pag ito natuyo, marami itong uubusin na alak. Nagpipilit makatakas at naghahanap ng masusuotan. Ata wala ka diyang masusuotan. Malayo ako sa salbatana ko, hindi ko maabot ng kamay. Mamaya pa ako nakalapit. Giti ka sa akin, naro salbatana ko. Nakuha ko din mga kapaders. Yari ka sa akin. Na ito, solid mga kapaders, isda naman. Sana tamaan. Nakabunot pa. Nasa na kaya isulid na yun? Oy, na ito mga kapaders. Kwartang linaw to. Nagitik. Huhu. Oversize mga kapaders na lapu-lapu. Red na sono, ito ang kwartang linaw kung buhay. Delikado, estimate ko kung ito'y buhay mga 1.5 ang isang piraso. Pero pag patay, dito sa amin ang kilo, 180 lang ito. Malaking maigi ito mga kapaders. Estimate ko ito mga 2 kiluhan. Malipat na kami at maahon na. Na ito na mga kapaders, naahon pa lang kami. Ito ang huli kong isda, eh, ilang piraso. Butit nakachamba ng isang lapu-lapong malaking sibungin. Saka tatlong kulambutan napana ko man. Awan ko lang si Kadebs Rico kung nakapana ng kulambutan. Ay, isang piraso man daw napana niya, bali apat man. Ayan ang huli ni Kadebs Rico mga kapaders. Ah, mayroon palang pugitang nahuli siya. Isang piraso din ng pugita. Ayos na yan. Salamat Lord sa biyaya. Kahit para paano, may isda pa rin. Mahina ang sampa ng isda sa bahurap. Gawa kayo ng dinamita, natarog mga kapaders. Durog ang corals. Hamal yan, sayang. Malipat kami ng ibang bahura para makabawi-bawi mga kapaders. Mahina ang unang dive namin, pero ayos na rin ito. Bawi na ang gastos, may kikitain pa rin kahit para paano. Abang-abang sa pangalawang dive namin.